Yan, luto na siya, guys. Masarap siya, sobrang malasa nga. Siguro dahil sa corned beef, sa atay. Hello guys, magluto tayo ngayon ng sopas. Kakaiba yung lahok niya. Kasi natikman namin to nung reunion. Si Doc ang nagluto. Pamangkin ng asawa ko. Yung lahok niya ay atay balon-balunan. Pero wala akong balon-balunan. Ito na lang ginamit ko yung puso. Isa lang ang gagamitin nating atay kasi for ano lang naman yan. Pang lasa lang ba. Gagamitin tayo ng sausage. Chicken and beef to flavor. Yung German sausage ito. Siguro ito lang gagamitin ko. Tapos, sibuyas, bawang. Tapos, ang gulay na gagamitin, carrots lang. Kasi carrots lang yung nakita ko. Wala naman siyang ginamit na ibang gulay. Tapos, gagamitin tayo ng, gamit tayo ng ano, corned beef. Kasi nilagyan din niya ng corned beef eh. Ayan. Dun sa sausage na ginamit niya, Vienna sausage eh. Ibaboy kasi yun. Hindi naman kami nakain nun. Kaya ang ilagay ko itong chicken and beef sausage. Ayan, sige, try nga natin kung okay ba siya. Kasi nung natikman namin yun, ang sarap niya. Nasarapan din ako. Kaya sige, lutuin na natin. Kakaibang sopas to guys kasi mayroong atay balon-balunan. Pero ang lasa niya, sobrang malasa. Masarapan talaga kami. Yung atay, dinurog ko lang siya. Isang piraso lang nilagay ko. Pampalasa lang naman. Lagyan natin yung corned beef. Konti lang ilagay ko. Kasi mahilig lang kami sa moron sabaw lang. Tubig muna ilagay ko para lumambot lang yun. Mamaya ko na ilagay yung milk.
Ang bango niya. Hilaw pa. Lagay ko na yung sausage. Hindi ko siya nilagay kanina kasi may cheese kasi ito eh. Ayan. Lagay ko na rin yung carrots. Ayan. Ang bango niya, guys. Lagay na natin ang milk. Ito. Ayan. Lagyan natin ng asin. Ito ay chicken powder. Nasa sa inyo na yun kung gusto nyo gumamit ng cubes or ano, chicken stock. Carrots lang talaga yung gulay niya. Oh. Kasi ginaya ko lang talaga yung ano niya. Wala nang ibang nilagay. Ang sarap niya. Malasa talaga.